Nilalagyan pa po ba ng plastic sa ilalim ng Tupperware para hindi dumikit yung graham? So yung una kong mga batch ng paggawa ng graham bar, mga mi, naglalagay talaga ako ng plastic sa ilalim ng Tupperware para mas madali sana ako makapag-cut. Pero nung nakasanayan ko na, hindi na ako naglalagay. Bali yung plastic is doon ko na lang nilalagay sa pinakapangharang mismo ng Tupperware para nga mas maging makapal yung graham bar na magawa natin. And sa mga nagtatanong pala nung Tupperware or plastic container na ginagamit ko sa paggawa ng graham bar, yung sukat po nito is three liter na kasya dito yung anim na graham biscuit sa ibabaw and anim na graham biscuit sa ilalim. So kung two square yung gagawin nyo na graham bar, makakapag-produce kayo ng eighteen pieces ng graham bar. Pero kung one square naman is thirty-six pieces. Pagdating naman sa graham biscuit, meron talaga kayong mabibili na medyo malaki kaya hindi siya fit talaga agad sa Tupperware. Pero ang gawin nyo, kiskisin nyo na lang yung both side ng biscuit para mag-fit siya dun. Pag bumili pala kayo ng Tupperware na to, bali three sets na yan. So i-check nyo na lang sa Yellow Basket kung magkano yung price. Sobrang useful nito lalo na this coming holiday season kasi nga for sure gamit na gamit yung mga ganitong plastic container. Ilalagay ko na lang po yung link sa Yellow Basket pati sa comment section.